Bumoto, tapos meron nga dumating ng mga parcel sa biyanan ko. Birthday nga rin ng kapatid kong bunso, kaya nga ayan hinandaan ko ng konti. At ang Papa J naman ang nag-asikaso ng hapunan. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Kahapon ganap nga ito at botohan nga ate, kaya nga excited akong bumoto. Nung gabi pa nga lang, chinek na ng Papa J online yung mga precinct number namin. Pero not found nga yun sa akin, kaya nga dumiretso muna kami dito sa information or help desk para magpa-check ulit ng pangalan kung wala talaga. At confirmed ate, wala nga yung pangalan ko, kaya nga ang Papa J lang ang nakaboto. At habang nag-aantay nga ako sa Papa J, eh nagsend nga yung biyanan ko na meron nga silang parcel. Padala nga ito sa kanila ng isang silent follower ko, kaya nga maraming maraming salamat po dahil ang saya talaga nila. Ayan, no more sana all na sa mga lutuan ng Mommy Jane. At sa mga biyanan ko, ay maraming maraming salamat nga po dahil kahit hindi nga kayo sanay sa camera, ipinilit nyo pa nga rin makapag-send sa akin. Kinikilig tuloy ang babae. Aba, bibihira lang yung ganyang mga sumusuporta kaya hindi pwedeng hindi yan isasama sa mini vlog. Naway masanay na nga po kayo dahil feeling vloggeris nga yung manugang nyo. Hala, hindi! Masayang masaya po kami ng Papa J para sa inyo. O siya, ayan, balik na nga tayo dito sa botohan. Tapos na nga makapila ang Papa J sa waiting area at dito naman siya sa pila ng mga boboto na. Medyo natagalan nga lang ng konti dahil syempre madaming bumoboto ate. Hindi na nga lang kami nakapag-video pero pagtapos nga namin sa botohan, eh pumunta pa nga kami ng Centro Mall para nga mamili ng konti. Birthday din kasi ng bunso kong kapatid kaya nga ayan, nahandaan ko ng kahit konti. Gusto nga sana ng Papa J sa Marikina kami pupunta dahil gusto niya nga ng seafoods. Pero ate, tanghali na kaya paniguradong balisa na yung mabibili namin. Nagtingin nga rin pala ako ng cake sa Centro Mall pero dahil kakatapos nga lang ng Mother's Day, eh halos wala na rin talagang mabili. Kaya habang nagluluto ako, nag-order na din ako online. Bali, hinaf ko ko nga muna yung macaroni para nga mamaya eh hindi na nga siya matakaw sa gatas. Ito nga rin yung pinost ko kahapon na cheesy tuna macaroni. Nakakasawa na kasi spaghetti kaya nga ito na lang din yung niluto ko para sa kapatid ko. Tapos hindi nga siya kumakain ng ganito kaya naman happy birthday! Yung birthday mo tapos yung hinanda sa'yo yung hindi mo kinakain. Hala, sorry naman be, mag-cake ka na lang muna. O siya, ayan, tamang gisa nga lang ako ng bawang sibuyas sa butter. Tapos ilagay ko na nga rin yung malaking century tuna. Sinama ko na nga rin yung sabaw para nga lasang-lasa ate. At nang magisa ko na nga yung century tuna, sunod ko naman nilagay itong macaroni. Grabe, ang hirap magluto kapag mainit yung panahon, talagang tatagaktak yung pawis mo. Buti na lang, andyan nga ang Papa J para nga tulungan akong mag-video, kaya naman salamat. O siya, ayan, ganitong gatas na nga lang din yung binili ko para nga saktuhan na rin dito sa isang kilong macaroni. Bali, pinakulo ko nga lang yan ng konti, tapos sunod ko naman nilagay itong napakaraming cheese. Dahil ate, hindi naman niya magiging cheesy kung konti lang yung cheese, di ba? Tapos ayan, na malapit na nga rin niya maluto, inilabas ko na nga rin itong pangmalakasan kong lagayan ng mga handa. Diyos ko, finally ate, magagamit ko na rin to.
O diba, lakas makasyala kahit simple lang yung handa. Bali perfect na perfect talaga tong lagayan na to sa handa nga natin dahil saktong-sakto nga sila dito. At yung pawis ko na lang talaga hindi perfect, oo.
Ang sarap-sarap. Happy birthday. Happy birthday to you. <laughs>
Pamaya-maya nga lang din, dumating na nga rin itong cake na in-order ko. At una ko talagang hinanap yung kandila dahil wala talaga ate. Nag-order naman ako ng isang peraso pero wala talagang naisama. So anong gagawin namin dito? Tititigan na lang namin. Hala hindi! Buti na nga lang, meron nga naitabi ang mama na kandila kaya nga ayan, problem solved na agad ate. Hindi ko na nga rin pinatayo yung kapatid ko dahil bago leto siya ate, oo. Happy birthday be, I love you. Maka I love you, akala mo hindi laging galit. O siya ayan, fast forward na nga agad nung mag-aalas singko na nga, inag-asikaso na nga kaagad ang Papa J ng ulam. Bali siya na nga lang daw muna ang bahala mag-prepare ng hapunan dahil gusto niya nga daw lutuan ng ganito yung mga bata. Sabi sa inyo, pag masasarap yung pinupost ko, ang Papa J ang may pakana. Habang nag-aasikaso nga siya dyan ng hapunan, eh ako naman nag-e-edit at voice over na nga. Sa totoo lang, ang hirap talaga maging content creator at swertihan na lang talaga kapag ka-supportive nga yung partner mo. Kaya naman sa Papa J, ang swerte mo naman talaga sa akin. Ala, hindi! O siya ayan, pagkatapos niya na nga makot ng kung ano-ano yung chicken, eh nag-umpisa na nga rin siya magpainit ng mantika. Gustong gusto niya talaga nahihirapan yung sarili niya, eh para lang naman yung chicken nuggets. Kung bumili na lang siya, eh dilulutuin niya na lang sana. Pero in fairness, yung effort para sa mga anak, ito the highest level nga. Mas okay nga naman yung ganyan kaysa nga sa mga processed food. Bali ayan, pagkasalang niya nga, pina-golden brown niya nga lang din, tapos hinango niya na nga rin kaagad. Medyo marami nga rin yung nagawa niya, kaya ayan, nakatatlong salang din siguro siya. Siyempre, pag ganyan nga yung mga luto, eh hindi nga mawawala yung mga tikiman na parang akala mo talaga ang sheriff-sheriff. Pati ako ate, hindi makakatakas sa mga ganyang patikim-tikim niya at syempre, kailangan natin sabihin masarap para sa susunod siya ulit yung magluto, oo. O siya, sa mga nagutom, patawarin niyo na po kami.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!